Hi everyone, good morning. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang September 30 na pala ngayon. Bukas, October 1 na. Malapit na ang December. Ilang tulog na lang, 2025 na. Kaya patuloy pa tayong magdadasal at patuloy po natin suportahan ang bawat isa sa atin, mga small YouTubers kagaya ko dyan. Mega love shoutout sa inyong lahat. Laban lang, go, go, go. <laughs> Maraming salamat nga pala sa nagsusuporta sa aking live palagi. At maraming salamat sa mga bashers ko dyan. Hi mga bashers, love you. <laughs> Masaya pa rin ako kasi kahit papaano, di ba, magkakaroon na ako ng pangalawang sahod ko na ito. Kaya, go, go, go lang tayo, guys. Kailangan laban lang at go, go, ano lang, patuloy lang sa pag-upload ng mga video at patuloy lang tayo sa pagla-live araw-araw. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Huwag tayo huminto kasi nga, di ba? Pinaghirapan na natin to, sayang naman. Para na sa atin to. Kaya, pasalamat ako sa inyong lahat sa patuloy na pagsusuporta sa aking channel. Kasi magkakaroon na naman ako ng pangalawang sahod sa aking pag-YouTube. Maraming salamat sa inyong lahat and God bless us all and mabuhay tayong lahat. Shout out sa inyo. Thank you. Bye bye. God bless us all. Bye.